Panahon ganiha ba? Di kay ang ang,
Ay, dito ang dag-o. Diri way dag-o.
Yo, what's up mga lagan?
di, ang weather man gud Calinan ug da, Davao wala hapon pa maulan na
Oh, welcome back to another another new episode sa aking vlog ngayon.
Oo, gwapo kang panahon diri ah, diri.
Ay, oo, dili dili kay dili.
So, magsapa gaming muna tayo. <laughs>
Sapa gaming ang mga pulima.
Sapa gaming kay wala may wala pa may pulse.
Walo ang nagsabot, upat ang nadayon.
So kagabi <laughs>
Na na po na audio na po na.
Na.
nag-meeting nag-meeting mi walo mi kabuok.
Na di.
And then ang ending po di ay upat na lang. Oh. <laughs> Boss Gerson Vlog.
You know.
Tumyang Lagan.
Hello.
See? So tara.
Wow, wow. Lisod kay dagan kayo.
Kuy, para mas dako koy. Hindi pa.
So karon nangita na pud mi og bagong newly discovered na sapa. Sapa gaming kay halos tanan na ikot naman namo diri tanan no. Diri sa Carmen.
Dini Carmen Baguio District ni.
Ay, Baguio District day. Mali mali. Kay dito sa taas.
Barangay ito Barangay Carmen man to, do Barangay Winis.
Oh. Tung tawan-tawa nakadto naman dito katong naitulay. Tapos diri pa gid sa ubos. So karon nangita na pud mi bagong liguanan. See? Nawa oh.
Ano? Pwede ko binabot sa tissue.
Mao ni mao ni pinaka main source sa da. Tubig dayo. Gwapo kay tubig oh.
What's up mga kamakoy? <laughs>
Hey, what's up mga ka-okay okay?
What's up mga kaukoy?
Walay walay kuan ba no? Walay intro.
Welcome dito sa Facebook channel ni ano ni MCCOYSKIE T V.
Yun.
Oh, dito kami ngayon sa Barangay Winis.
<laughs>
Ang meeting gabi Barangay Wines.
May wines to ha.
Social may gabi.
Ah, ang
English, English mi gabi, English.
Social English ni gabi eh.
ang ilang ingon sa to, wines.
Uh, barangay.
Wow. So dili day wines day.
Oh, gikatawan pa si Makoy. Ang tinuod gid Winis gid tama gid si Makoy.
Hmm. Winis gid.
<laughs>
Grabe katawa ni Uncle gud.
Kay white na white.
Ano, sige ni nga kuan diri kol. Wines. Nga dili oy. Winis day ang tamang kuan pronounce.
Okay, so chill-chill lang muna kami dito, Team Adventurers, upat lang mi. And ayun, samahan nyo kami sa aming adventure today. Alright.
Yun oh. <laughs>
Bosa na wala ko eh.
Natural.
Mini falls. <laughs> Oh. Mapuwas tubig ay. Ato daw tilawan daw.
Ah, reels tayo no.
Dali ato tilawan ang tubig nila.
Hindi makita ko.
Taas ba?
Tilawin mo, tilawan, tilawin mo.
<laughs>
Ah, sige.
Eh, matamis. Ah.
Lasang mineral. <laughs> Dili purified ha. Mineral.
Unsa Brad?
Kuan lang, natural spring. <laughs> Oh, sarap. Ah, iba talaga.
Sponsor, Nature Spring.
<laughs>
Winnie Spring.
Ay, tama. Dili pala natural spring, Winnie Spring. Sarap.
Di kayo bugnaw.
Parang matamis.
Hindi kayo bugnaw. Oo. Dito naman ang ano, dito naman ang
So mangutana mi diri sa mga local no kung asa mo agi kay murag wa mi katuod sa agianan ba. Hmm, daghan pud yung mga muyo diri diri.
Kala kayo mo patunga, sir.
Alright. Ito na po yung Tawan Tawan River. See? Makikita nyo ko, konti na lang yung tubig. Kasi meron na kasing ano eh, malaking tubo sa gilid. Hinihigop na po yung tubig kaya nagkaganyan na yung tubig, oh, konti lang. So, at least, okay pa rin yan. Sarap pa rin maligo kasi ang lamig ng tubig. So, Tawan Tawan River.
Hindi lang i-discuss ang
O, ayan. Ayan na sila Boss Gerson, oh. Parang nagpapalipad na ng drone.
Right?
Ah, ito naman si MCCOYSKIE T V.
Narating na namin ang pa
Subukan niyang lumangoy.
Tawan-tawan ni.
Lumakoy, lumangoy sa napakalamig na tubig. Ayan, ayan na, oh.
Pero di mi magdugay kay padayon mi sa ano.
See? Every day is a new day.
Ito sa pareho sa katong ginaliguan.
Malapit na dito.
You say it's pretty, but you're missing home out in the city.
Una gyapon guys.
You're all alone.
No man, pareho dito, Tawan-tawan.
It's you with me, but I'm used to being on my own.
Oh? Oh? No. Kana Saturday night? Oh. Saturday night.
Kay klaro niya makuya ko.
<laughs> Kauban na sa wines. Kauban sa wines. Woo! Sarap. Ah. Sarap. Sarap talaga maligo. Eh, lamig na tubig.
Oh, katong R C ay katong
Mao din ang tawan-tawan. Tawan-tawan na sapa.
After
Nature trip ang hanap mo. Dito na kayo. Oh.
Nara dito among ano motor naka-park. Tuyo kayo. Ah. Oh, lamig. Lamig ng tubig. Sarap.
I was made for you. Look at me. I was made for you. Look and see. Start with my smile. Watch what I do. Now you get the picture. I was made. I was made for you. I was made.
Pero na dili na ako recommend
For
Hmm?
na uh, dili mo maligo.
Mo na among sudan. Nag-order ko sa Jollibee, nag-drive-thru lang ko.
Amo lang gitistingan diri Okay ba?
Ah, mana ang spaghetti akong i-order, no.
Yaw. Yaga.
Okay naman, pero
Mo ni sudani mo.
Oh, mana I was naman di.
ano nga kasi may problema na
Naman di pud kanon sa Jollibee, oh. Nag-order lang pud ko. <laughs> Ako na lang gisabay silang duha. <laughs> Mo na akong i-order sa drive-thru. <laughs> Ah, ya. Wala, mahirap na kami ngayon. Jollibee lang.
Jollibee lang ulam. Ay, kan, spaghetti lang ulam.
Jollibee lang. Spaghetti lang at saka ano, kanin. Ah, ha? <laughs> Gamay kadali. Ano na tumba?
Tumba dyan na, yaw-yawan dito sa tiyang kaya buanga ka tumba na.
Purple lilies in the vase. You always have the perfect way to say I love you, to say I'm here too, to say I'll always be around. I wouldn't have it any other way now.
Hindi lang.
I see the world you're carrying. I see it, I see the world. Let me share the heaviness. Oh, won't you just share and say I love you? Say I'm here to say I'll pick you off the ground.
Di ka but, ay bati ka
Wouldn't have it any other way now. And if all my things were broken and all I had left was you, I'd give you all my kisses and Hand to hold on to
Huwag ka tangon. Katong mga bata ko nagakuan ko content na.
and say, I love you.
Nagpusturya ko to. Kalot. Dili magkalot.
Say, I'm here too. And say, I'll always be around.
Hugasan
I wouldn't have it any other way.